Kano kaya? Tanungin mo nga.
Magkano ganito, ma'am?
Kagatin.
Ma'am?
sixteen po.
Magkano?
sixteen.
Six, sixteen.
May papel. sixteen, may papel.
Ano lahi yan?
Husky.
Da, gusto ko bilhin.
Mal malaki yan, di.
Gusto ko.
Malaki. Meron pa dito, tara.
Tingnan mo, ang cute ng pusa.
Yung pusa, te, magkano?
Ah, twenty po.
twenty yan.
Ano ba yan?
Ayun, oh, yung ano yung tenga, lubog.
Da, gusto ko.
Ang so cute.
Kamukha lang ni Tali.
Ano lahi yan? Bol, ano?
Bulldog.
Bole?
Cute.
Ang cute.
Ayun, oh.
Yung neck.
Di ba yun yung di marunong mangagat?
Oh, ganda-ganda na ni Tali.
Bully.
Magkano daw price? twenty.
Bawasan pa natin konti, boss.
Doon, boss.
Dito po sa French, fifteen K.
May papel yan, no?
Dito, wala silang papel eh, pero yung magulang nila meron. Kung gusto nyo papapilan, pwede naman, pero shoulder nyo na po yung pag-process.
Pwede. Nasa magkano yan?
Ano sir, ah, one five.
Inaamoy pa.
Anytime naman yun sir, kung gusto nyo lang ma-siya papapilan.
Laki ng ako, ano?
<laughs>
Dito sa kanya, ma'am, twenty-five po. Oo. Dito sa kapatid niya, pero
Pwede tayo. Tingin ka doon. Tingin ka to doon.
Ayan na version na yan, na version yan. Ito, parang si Kirby.
Ang cute.
Hello.
Tama lang.
Yan o, dog.
O, poodle. dose, ten na lang bibigay ko. Isa na lang eh.
Ano, ang lahi niya?
Ubus na.
Poodle.
Poodle?
Mura na yan, fifteen yan. Deep red yan.
Ang lambing.
Kagating ka.
Ma, gusto ko niya, no? Gusto ko. My dream pet. Kaso na lang sa akin.
Ang cute.
Sa male, seven naman.
Yan.
Tanggal po yung
Eh, magkano sa gray?
Ayun naman po, seven five. Mix sa Persian. Seven five.
seven five?
Pinakamababa.
Eh, nagkakala ay laro-laro.
<laughs>
Pa.
Mimi!
Yun, orange, oh. Hello. Ang cute ng tenga, oh. Ayan, oh, ten K. Hello.
Magkano yan na?
Sampo.